Mga kapatid, ako ay umiinom lang ng aking iced tea. At nakakita ako ng isang post dito na connect the dots, parang ganon. Pertaining to Stella Quimbo, Congresswoman, Congressman Zaldy Co, at saka si Congressman Romualdez. Ngayon, wala namang masama, no? Nagtingin-tingin na lang din ako. Dahil ngayon ko lang nakikilala si Ma'am Stella Quimbo, siya pala ay former Alabastro, yung kanyang maiden name, no? So, Alabastro Quimbo, Stella Quimbo. Isa siyang member ng Liberal Party. So, obvious. Yung mga pinagkagagawa niya is very obvious. She is a member of the Liberal Party, which means she is very close to the Pinklawans. She is a Pinklawan. Well, nothing wrong there. Tapos tinignan ko na rin tong si Congressman Romualdez. Siya ay sa partidong Lakas CMD, no? At nakakapagtaka, alam ko Lakas din si former President Gloria Macapagal, no? Pero siya yung nag-kick out kay Gloria Macapagal. So itong Lakas, sino ba yung mga Lakas? Sila Bong Revilla ba dun sa Uniteam? Unity? Under BBM, no? May mga Lakas dyan eh, kaya Unity daw kuno eh. Pero bakit parang ang close ay ang mga tagalakas at liberal? So tama nga yung Unipinks. Uniteam with Unipinks. Wala namang masama doon. Ngayon, si Congressman Zaldy Co, wala naman ako makita maliban sa article lang na ito. 2013 pa naman to. Ang alam ko lang, party list representative siya ng Ako Bicol ba yun? If I'm not mistaken. Bicol. Alam naman natin, Bicol is pink. No, si Zaldy Co ay isang contractor who has done a project with the DPWH. No? Siya ay may-ari ng SunWest Corporation and is said to be a big-time contractor na yumaman during the administration of GMA. O, tama naman dito sa article, nothing wrong. Ito siguro hearsay lang kasi article lang naman to ng Manila Times, 2013 pa to. Sinabi na gusto niya raw sanang ipatawag nun si Mr. Ko dahil doon sa pork barrel scam. May mga nasa record daw nila yan na maraming proyekto nakuha tong Zaldy Co got most of the hard projects of the senators and congressmen through their pork barrel funds during the Arroyo administration, totaling some 25 billion. Kaya hindi nakakapagtakang malakas sa Kongreso to. Pero itong high-ranking official na sinasabi nila, eh, hindi niya naman sinabi kung <clears throat> yung PDAF funded projects na yon na binigay kay Zaldy Co, eh natapos nga ba o naging ghost projects. Pero ayon dun sa witness na yun, no, kung babasahin niyo sa taas, lawmakers made 15 to 30% as commission from Co for giving him their hard projects through their PDAF. So, napakaganda ng symbiotic relationship ni Zaldy Co as a contractor sa mga congressmen. 15 to 30%. Ayos yun ha, kung totoo yung article. Pero hindi katulad ni Janet Lim Napoles na nasa bathtub yung kanyang mga pera. Si Zaldy Co ay nag-invest sa mga hotel, casino along Roxas Boulevard and in a resort outside Metro Manila. Ayan, just to get to the departure area. Ayan, pagpapunta ka raw dun sa departure area, passenger has to wait for several minutes under sweltering heat just to get inside the terminal. Once, basta hindi maganda yung terminal na yon. O, ito yung rest of the article na nabasa natin. Anyway, so it's safe to say na ang isang dating contractor na very close, may symbiotic relationship, nakikinabang sa mga congressman at nakikinabang din ang mga congressman sa kanya, ayon dito sa article, ay kaanib ng isang ng pinsan ng ating Pangulo at ng isang taga-Liberal Party na si Stella Quimbo, kung di ako nagkakamali, siya yung dumidikdik kay Sara Duterte, di ba? Siya yung nagtapyas. Isa siya sa mga nagtapyas na matindi sa budget ni VP Sara. So, Liberal Party, tapos si Stella Quimbo, tapos si House of Representatives, si Presidential Cousin, Lakas CMD, and then Zaldy Co ng Ako Bicol. Ako Bicol, parang ang datingan sa kanya pink. Bicol. Hindi naman siguro lahat, no? Pero connect the dots. So, yung tatlong nabanggit natin na matutunog na mga pangalan, along with their cohorts, yung mga taong nakapaligid sila, sigurado ay malamang, hindi naman siguro masamang sabihin ito na they are leading the demolition job of Sara Duterte. And while yung mga natalo nung nagdaang halalan, from the Pinklawan or the Liberal Party, yung isa mag-re-regroup yan, yung isa tatakbo yata mayor, yung iba baka magsi-senator ulit, yung iba busy sa foundation, yung iba nagbibigay ng legal advice. Maganda naman yung mga legal advice, talagang legal expert. Kanya lang, para sa ikabubuti ng bansa, parang alam nyo na. So anyway, kanya-kanya tayong opinion. Kayo nang bahala.